Nagpangalan ng mag-asawang Discaya ng mga politikong nakatanggap umano ng kickback base umano sa dinala nilang ledger ng mga transaksyon sa Senado. Pero ang listahan, hindi pa raw kumpleto. Saksi si Darlene Cay.
Mula sa kanilang compound sa Pasig, tumulak pabalik ng Senado ang mag-asawang Pacifico Curlee at Sara Discaya bago mag-alas tres ng hapon kanina. Nakadetain si Curlee sa Senado pero pinayagan siya ng Senate Blue Ribbon Committee na makauwi saglit para kunin ang ledger na dating binanggit ng mag-asawa na naglalaman ng mga transaksyon umano nila sa ilang politiko. Ang ledger na bitbit ng mag-asawa pagbalik sa Senado, naglalaman umano ng impormasyon tungkol sa ibinigay nilang kickback sa ilang mambabatas at opisyal ng D P W H kaugnay ng maanumalyang mga proyekto kontra baha. Nasa ledger umano ang mga pinangalanan ni Curlee na anim na dati at kasalukuyang kongresista at dalawang dating D P W H officials.
Kong Roman Romulo, <clears throat> si Kong Marvin Rillo, si Kong Dean Asistio, si Kong Patrick Vargas, si Kong Marivic Pilar, si Kong Jojo Ang, si Usec Terence Calatrava, si Usec Bernardo.
Nagbanggit din si Curlee ng mga petsa ng pagbibigay umano ng pera at kung sino ang tumanggap. Pero ilan lang daw ito sa listahan ng mga mambabatas.
Kapiraso lang po yung nakuha ko dahil uh, mauubos po yung time namin. Baka pagbalik po namin dito ay tapos na po ang, ano po, ang hearing.
Para makumpleto ang listahan, susulat daw ulit si Senator Ping Lacson, chairman ng Blue Ribbon Committee, kay Senate President Tito Sotto para muling payagang makauwi si Curlee para kunin ang iba pang dokumento. Hinihinga namin ng reaksyon ang mga nabanggit ni Discaya. Nasa parehong pagdinig si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, kaya tinanong na rin siya tungkol sa mga isiniwalat ni Curlee.
Uh, Mister Chair, uh, according to ano po, Discaya, it was given to Manny Bulusan. So, kung ako man po ay mayroong alam dito, I have to match with my records because pagka po ako ay mayroong ganyan, as I stated earlier, meron po akong proponent. Meron pong project na katumbas yan. So, I will have to match that with the projects if really it's true.
No-show naman sa pagdinig ng Senado si dating House Speaker Martin Romualdez at labintatlo pang incumbent na kongresista na pinangalanan sa pagdinig. Sa isang liham sa komite, sinabi ni Speaker Bojie Dy na hindi sisipot ang mga mambabatas dahil haharap naman sila sa investigasyon ng I C I o Independent Commission for Infrastructure at baka raw malagay sa alanganin ang findings ng I C I. No-show din ang anim na dating mambabatas kabilang si Zaldy Co. Kaya iminungkahi ni Senator Sherwin Gatchalian ang pag-issue ng subpoena kay Co para kung hindi pa rin daw sumipot, maaari nang mag-issue ng arrest warrant laban sa kanya. Wala pang petsa ang susunod na pagdinig ng komite sa Senado. Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.